Ayan guys, maglaga ako ng talbos. Itong pula na talbos, gagawin ko itong juice. Oh, talbos ng kamote. Ayan, yung pula na talbos. Gagawin ko siyang juice. Ayan, iano ko pa muna ito, iitos muna. So, ayan na guys, ang pinaitusan ko na talbos ng kamote. Guys, gagawin ko itong juice. Talbos ng kamote. Sabaw ng talbos na kamote na pula. Saka, ayan. Ubusin natin. Teka muna, lagyan natin ng ang limonsito. Dire, dire. Limonsito, ilagay natin dito sa juice at saka asukal. At saka ilagay sa ref. Ayan. Ayan. Tatlo lang. Yung tatlo. I-mix natin dito sa ating juice. Tingnan nyo ang kulay, guys. Violet. Hmm, ibiga lang yan dyan. Ayan. Lagyan ng asukal. At palamigin sa ref or ice. Pwede din ice. Tsaka inumin. Yan. It's good for the health yan, guys. Yan.
Wala kayo totoo na.
So, ayan guys. Lagyan ko na siya ng asukal. Brown lang ang ginamit ko guys kasi ano, para tipid, mura lang naman kasi. Yan. Paghalo-haloin siya. Oh, ang pula niya guys. Oh. Good for the health yan guys. Yan. Pwede din siya lagyan ng ice. Pwede din ilagay sa ref para lumamig. Mas masarap kasi kung malamig siya inumin. Masarap. Ayan. Oh. Di, organic juice yan guys. Organic juice. Okay, thank you. Hmm. Tama na. Okay, thank you for watching.